Guys, ito guys, nagawa na ako ng babara ng ating bangus. May ano to guys, yung crack na paminta at saka yung nilagyan ko na to guys ng magic sarap, asin, saka bawang. Tapos, yung suka guys, yung Datu Puti, ito yan guys. Tapos, ito na yung pina, pinahugasan ko kanina sa asawa ko. Magluluto kami, magpiprito kami guys na tatlong ganitong bangus, partner namin dito sa adobong kangkong. Ulam namin ngayong gabi. Ayan guys. Ito, start na tayo guys. Kasi natuluan na to yung ating ano. Ayan, ganyan. Ano to guys? Bali, eleven pieces. eleven pieces ito. Bali, onse peraso to guys na daing na bangus. Ayan. Malalaki din siya guys. Oh. Tapos pala guys, pinatanggal ko yung tinik dito. Pinatanggal ko yun. Yung malaking tinik. Ito na siya guys. Oh, yung ating ginaganyan-ganyan ko para umano sa ibabaw yung ating suka. Ayan. Tapos guys, tatakpan ko muna ito dito sa ibabaw ng aking kalan. Ito na guys, nahugasan ko na yung ating kangkong. Ayan. Mamaya guys, lulutuin ko na ito maya-maya. Pupunta ako sa baba kasi may nag-text sa akin saglit. Bababa muna ako guys. Maya-maya maghihiwa na ako ng bawang sibuyas. So guys, mag mainit na yung ating kawali. Nilagyan ko na pala ito guys ng mantika. Ito na yung ating bawang sibuyas. Gigisa na natin. Ito pala guys yung aking ano, ito yung ating daing na bangus. Tinakpan ko siya guys kasi baka anuhin ng langaw. Mamaya, yung asawa ko na lang guys magpiprito kasi bababa na naman ako. Punta ako sa kabila. Tapos sabi, sabihin ko sa kanya yung ilalim ang kukunin niya kasi nakasipsip na sa laman yung ating binabad na ano. Nakasipsip na yun sa laman. Yung ating suka at saka yung bawang. Ano siya guys. Oh. Nag-brown na yung ating bawang. Iano ko na guys yung ating kangkong. Ilagay na natin. Natin yung ating kangkong mga guys. Ito.
Lagyan na natin siya ng toyo. Seasoning pala to guys. Ang ating seasoning, patis, patis to guys. Tapos, ang ating paminta. Tapos, ang ating Himalayan guys. Konti lang. Tapos, haluin na natin siya. Mamaya ko na ito lagyan guys ng suka. Ito, medyo nahalo ko na siya guys. Tapos, tatakpan muna natin siya. Guys, tingnan natin kung luto na yung atin yun. Manipis na siya guys. Takpan muna natin kung okay na yung ating lasa ng ating ano guys. Alat. Medyo maalat na ako. Ah, tama lang. Wala ko maalat. Lagyan ko na ng suka. Tapos maya-maya na lang guys yung ating bangus. Guys, luto na yung ating kangkong. Adobong kangkong. Ito, maya-maya na magpiprito. Baka asawa ko na talaga guys magprito niya kasi bababa talaga ako ngayon. Kasi may pupuntahan si Manay. Kaya ayan guys. Nakaumpisa na ng isa. <laughs> Kararating ko lang guys. Di ko na inantay si Jilik. Ayan. Pang ilan yan? Pangalawa pa lang. Ayan, pangalawa pa lang. Ayan guys, oh. Yung iba niya ipapasok ko ng freezer.
Gulay eh. Masarap yung daing ni Mama na bangus. Ayan o. Matindi ka, Bea. Kain ka ng gulay. Kain po tayo. Ito pa yung tirang toge yung kinakain ko, guys. Nagpaprito pa akong dalawang daing kasi yun, yung nandoon, dalawa yun. Hinati na nila magkapatid yung isa.
Kanin.
Ano, guys?
Kanin.
Kain tayo, karang init pa nito. Yung doon na dalawa.
Kanin.
Sige, lag lagyan mo pang kanin si ano, si Bebe. Mm, sarapan sila sa daing mga guys, oh.
Coca-Cola.
Mm.
Yes.
Ay mo, ay mo bebe ng gulay, be?
Ito pa yung kinakain.
Papangaya? Yan ko ka. Turong ko, ano yung ano mo?
Oh,
Yung plato.
Normal.
Siya ni Maya na yan eh, oh.
Normal.
Hinimaya ni Papa mong ano.